Nagtatanong bakit daw ang Makata ng Bayan ay bumaliktad kay Marcos. Dati daw tagapagtanggol naman daw ako kay BBM sa lahat ng nambabatikos. Marami ang umiyak kasi grabe daw ako magtanggol noon, pero ngayon iniwan ko na si Marcos. Nanghihinayang sila sa akin kasi ang galing ko daw magtula at sumagot. Lahat daw ng tinitira ko ay tumino at natatakot. Kapag naririnig daw nila ang makata ko, yung buhay nila ay parang nalalagot. Sa lahat ng mga nagtatanong, ito na ang aking sagot. Bilang makata ng bayan, ang ipinagtatanggol ko ay ang tunay na may malasakit sa inang bayan.
Tama.
Mahal na Pangulo, ipinagtatanggol kita noon kasi sabi mo nung eleksyon, mabuhay ang Pilipinas.
Pilipinas.
Pero ano ang nangyari ngayon?
Namatay ang pitli.
Namatay sila sa gutom. <laughs>
Ang galing!
Namatay sila sa gutom.
Tama.
Sinasabi mo sabay-sabay tayong babangon. E ano ang nangyari ngayon? Gumagapang sa gutom, hindi na makabangon. <laughs>
Ang galing ano? Ang galing. Ito yung
Tapos yung mga tauhan ni BBM panay sira kay Duterte. Iyong bigas nga hindi maibalik sa korte. BBM, nangangarap ka ng unity, tapos i-demolish mo ang lahat ng supporters ni Duterte. Gusto mo ng pagkakaisa pero sa kaliwa ka kumampi. Tapos sa mga grupo ni Duterte, hindi ka man lang naglagay ng kabinete. Yung mga tauhan mo na sumisira sa'yo, hindi mo kayang kontrahin. Sinasabi na ni Duterte na hindi kami nagsasalita para ikaw ay pabagsakin. Kundi binibigyan ka lang namin ng patnubay para ang ginagawa mo ay iyong ayusin. Kung masakit sa inyo na banata ng Pangulo, mas masakit sa amin.
Tama.
Kasi kami ang grabe magtanggol at manalangin. Mga loyalist, huwag niyo kaming gawing sinungaling.
Tama. Tama.
Matuto kayong umamin na dahil sa pagkonsente ninyo si BBM ay malapit na mahulog sa bangin.
Tama.
O si Tatay Duterte kapag binatikos ni Leni ay kanyang kakaibiganin. Pero kapag ikaw ang binatikos, gaganti ng palihim. Yung ICC daw ay hindi papasukin.
Correct.
Pero ngayon, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Pagsabi ng terorista na ang ICC ay papasukin, aba, pinapasok mo din. Ganyan ka pala kamasunurin. Isa sa mga dahilan kaya ako bumaliktad kasi kumampi ka sa mga terorista, BBM. Sa bayang demokrasya, ang kapangyarihan ay nasa amin. Kaya BBM, yung taong bayan ang dapat mong tanungin. Bakit? Alam ba ng ICC kung gaano kaganda ang naidulot ng war on drugs sa atin? Noong panahon ng war on drugs, ang pinapatay ay mga adik.
Pero ngayon, mga inosente na ang pinapatay ng mga adik.
Totoo, totoo po.
Tapos sa administrasyon mo, maraming pulis ang durugista na gumagawa ng krimen. Disiplinado kasi ang mga tao sa panahon ni Duterte.
Tama, correct.
Pero ngayon, lantaran na, pati pagsisinghot, binablog na ng mga piste. Tinatanong kasi si BBM kung sa mga durugista, ano ang kanyang masasabi? Tapos sagot niya, "Sige, tuloy niyo lang ang ginagawa niyo, ano ka, sa adik ka naman kumampi."
Galing niya, no? Ang galing. Nasasapul ang mga talagang sinasabi niya, sapul.
Saka ikaw, BBM, huwag kang mapikon kay Duterte kasi hindi naman sinabi ni Tatay Duterte na nagpolboron ka. Ang sabi niya, bangag ka. Ang ibig sabihin ng bangag, ito ay ekspresyon ng mga Bisaya para sa mga taong palpak ang pag-iisip. Kasi nakikita niya sa'yo na ang sinasabi mo ngayon, bukas kinalimutan na. At isa pa, BBM, kaya kita iniwan kasi yung mga vlogger mo, grabe manira. Sabi ko naman sa'yo, BBM, pitikin mo yung bunganga ng mga vlogger mo.
Ayun.
Pero hindi mo kayang pitikin.
Galing niya, no?
Na pag ako ang nagalit, kumus-kumusin ko ang bunganga nila.
Ang bilis ng kanyang utak.
Alam mo yung kumus-kumusin? Ganyan, no? Ganyan! Mga minamahal kong kababayan, ipagdasal natin ang ating mahal na Pangulo.
Ang galing niya, no?
Naway magtagumpay sila sa kanilang pakikipaglaban laban sa mga kawatan. Mahirap man itong gawin sapagkat ang makakalaban nila ay ang kanilang mga sarili.
Tama.
Sana, BBM, maawa ka sa mga taong nagugutom. Sana maalala mo ang mga taong umiiyak para lang maipanalo ka.
Tama.
Huwag mo kalimutan, BBM, ang suporta at pagmamahal namin sa iyo nung eleksyon.
Eleksyon.
Huwag mo kami kalimutan at para maalala mo uli kami, kakantahan ka namin ng Through the Years.
Tama po yun.
I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone.
Ang galing niya na! Ang galing-galing niya!
I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we miss. Can't imagine anything that two of us can do.
Through the years. Ay, ang galing talaga niya.
My life around the sweetest days.
Isa sa mga favorite ko po.
Through the when everything went wrong, together we were strong.
The years
I know that I belong right here with you.
Through the years.
I Never had a doubt. We'd always work things out. I learned what life's about right here with you.
Through the years.
Mas nakakaiyak to kapag may minus one. Pero hindi pwede kasi baka makopyright tayo. Panoorin nyo na lang sa Facebook page ko ang kanta ko na Through the Years, no, na may minus one. 1.3 million followers na tayo sa Facebook page. Sa mga hindi pa naka-follow, mag-follow na kayo.
Ang galing niya talaga po. Ang galing-galing niya, naka-follow po ako.
Super DM pa rin.
Ang galing niya. Ang kanyang utak, ang bilis po, mga kapatid. Kaya suportahan po natin dahil siya isa sa mga kababayan natin na talagang nakakatuwa po na talaga nga po dapat natin po ay talaga naman po ipagtanggol natin ang ating pambansang Pilipinos. Ano? Marami na po na talaga pong nalulungkot dahil nung eleksyon po noon, ang daming pangako na ang kilo ng bigas ay magiging 20 kilos na lang. Pero kahit nga po 40 kilos, hindi nila kayang ipabalik. Ang daming pangako. Kaya po, tayong mga Pilipino, tayong mamamayang Pilipino, ay tayo dapat ay mapagmatsyag sa ating bansa. Tayo bago tayo bumoto, pag-aralan po natin ang kanilang mga sinasabi. Imposible po talaga sa ating mga kababayan na yung kilo ng bigas babalik sa 20 pesos. Ano yun? Palugi, di ba? Kaya ang hirap po, kahit man lang, kahit 50 ang kilo na ano, 50 pesos. Mahirap. Magkano na ba ngayon ang kilo ng bigas? Ang isang sakong bigas, di ba? Mahigit 3,000 yung 50 kilos yata ang isang sako. Mahigit yata ang 3,000. Grabe po talaga ang paghihirap natin diyan sa Pilipinas. Ang daming pangako na wala pong natutupad. Paano po sa next? No? Kaya tayo mga kapatid, bago tayo bumoto, pag-aralin natin. Kasi ngayon po, wala na po na yung boto ba natin sa bansa, nababago. At ngayon po ay uso sa atin ngayon yung pag di ka buboto kung wala na pong bayad. Yun po yun ang na Kita ko po sa nung ako ay umuwi ng Pilipinas, nakita ko po kung papaano po ang galawan po sa eleksyon. Kaya masasabi natin, hindi natin masisisi po yung mga politiko na nagbabayad, yun naman po ay binabawi sa atin kapag sila po ay nanalo na. Yan lang po ang masasabi ko. Sana po ay mabago na ang sistema ng politika sa ating bansang Pilipinas. Yan lang po ang masasabi ko talaga. At tayo po ay lahat tayo may opinyon, may karapatan sa ating mga freedom. Kaya yun nga po, freedom na matatawag na bilang isang pambansang Pilipinas, sana po ay magkaisa tayo na panatiliin po natin na tahimik ang ating bansang Pilipinas na sana naman po talaga umunlad na yung mga taong walang trabaho, magkaroon ng trabaho na hindi po talaga yung maraming nagugutom. Sa totoo lang po, sa Pilipinas po, ang dami pong nagugutom na mga kababayan. At isa na po doon ang mga vlogger, mga charity vlogger na nakakatulong po dito sa ating mga kababayan na naghihirap, di ba? Bilang isang Kalinga partner po, nakita ko po kung papaano po ang tumulong ang mga charity vlogger at pangunguna po yan ng Val Santos Matubang at ni Kalingap Rab. Yun po at ni Roel of Malalag ang pagtulong po bilang isang mamamayang Pilipino. Dahil po tayo, mahirap po talaga yung makakatagpo tayo na mambabatas na talaga po nandyan yung pagtulong po sa ating kababayan na nanghihirap. Yun lang po at sana po ay marami tayong nagising sa katotohanan na hindi tayo basta-bastang maniniwala sa puro pangako. Ano po? Kasi po yan ang pangako ay napapako. Yan lang po ay saludo po ako sa inyong lahat na mga taos-puso talagang tumutulong na ginagawa ang kanilang tungkulin bilang sa mamamayang Pilipino. Kagaya na po ni Sara Duterte, ang mga Duterte po at si Digong po, kahit papaano po ay medyo naging maayos ang Pilipinas na hindi masyadong nakakatakot. Sa ngayon naman po, uli, nakakatakot na naman dahil bumalik na naman yung dati. Ano? Ay hanggang dito na lang po, mga kapatid. Marami pong salamat sa mga dito sa mga nagsusuporta sa mga bubutihing mambabatas po. Thank you so much!